Hi guys, magsisharing lang ako sa inyo. Um, forty-five years old na ako and natutunan ko through experience, araw-araw, tratuhin nyo na parang last day nyo sa mundo. Kumbaga, yung gagawin nyo, yun yung maaalala ng mga taong nakahalimuya mo, nakatrabaho mo, nakasama mo, at yung mga mahal mo sa buhay. So, kumbaga, everyday, hindi kailangan birthday, pa-feel mo sa taong special sa'yo na special siya. Parang birthday, pero hindi. Kasi yung mga ganyan, birthday, Christmas, ginawa yun nung araw dahil lahat ng tao busy sa mga trabaho. Dahil mga professional sila. And then later on, ginawa yung mga yan, mga Christmas, birthday, para kumita ng pera, commercialism, social manipulation. So hindi kailangan Pasko, birthday, para maging mabuti tayo sa kapwa o sa, sa mahal natin. Hindi kailangan anniversary ng asawa natin para bigyan natin ng bulaklak. Gulatin nyo, sabihin nyo, "I love you, babe." Ganun lang, di ba? At least yun yung huling paala- maalala niya sa'yo kung nawala ka man sa mundo. Sana naman di mangyari yun, pero food for thought lang. Yun lang. If you don't know, now you know.